Sabay naglayag ang puwersa ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea sa gitna ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Habang ang China, binabantayan daw ang kahihinatnan ng joint sailing. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
Sa gitna ng malawak at tensyonadong West Philippine Sea, sabay naglayag ang dalawang barkong pandigma ng Pilipinas at Amerika. Nagsanib puwersa sa karagatang sakop ng Palawan ang guided missile frigate ng Philippine Navy na BRP Jose Rizal at ang US Navy Arleigh Burke-class destroyer ship na USS Ralph Johnson. Bahagi raw ito ng pagsasanay upang paigtingin ang kakayahan ng dalawang bansa na magkasamang tumugon sa mga hamon sa karagatan.
Yung doctrines natin at saka doctrines na ginagamit nila, it is very vital na mai-reconcile natin so that when we do operations at sea, we will be able to perform these operations, these missions in synchrony.
Sinubok ang kakayahan ng mga sundalo na imaniobra ang galaw ng mga Navy vessel kahit pa may kadikit itong mga barko. Sitwasyong hindi na bago para sa AFP Western Command dahil sa mga insidente ng shadowing o pagbuntot at ang direktang pagharang ng malalaking barko ng China, lalo na tuwing may resupply mission. Nakatuwang ng WESCOM sa pagsasanay ang US 7th Fleet na pinakamalaking naval deployment ng Amerika sa Indo-Pacific region. Sa isang pahayag, sinabi ng US Navy na patuloy silang hahanap ng mga paraan upang makapaglayag kasama ang mga kaalyadong bansa. Iginiit din ng Amerika na nananatiling mahalaga ang papel ng alyansya ng Pilipinas at Amerika para mapanatili ang seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Sabi ng AFP Western Command, mahalagang patuloy silang makapagsanay kasama ang Amerika at iba pang mga kaalyadong bansa. Ito ay upang mapalakas pa ang kakayahan ng ating militar na maipagtanggol ang ating soberanya at teritoryo.
States are sending a strong message to the international community that the two countries are really enhancing their defense cooperation.
Ayon kay Security Studies expert Romel Banlaoi, patunay lang ang isinagawang bilateral sail na abot kamay na ang pagpapatupad ng Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika.
States are sending a strong message to the international community that the two countries are really enhancing their defense cooperation in order to promote their mutual maritime security interest, especially in the South China Sea.
Pero posible raw masamain ng China ang nangyaring joint sailing exercise.
And that is why China is closely monitoring the outcome of this joint sailing activity.
Paglilinaw ng WESCOM, hindi pa ito dapat ituring na practice o pasilip sa magiging sistema sa oras na maisakatuparan na ang pinaplanong joint patrol kasama ang Amerika. Hindi rin daw ito dapat ituring na pagpapakita ng puwersa laban sa anumang bansa.
This is a demonstration of peace and stability in the region. This is actually a show of commitment to a peaceful and secure region.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.